Luma. Pero kana kano kayat da. Kana kano kayat da kasi ta.
Eee. Ito po. Ito po ang tawag dito is kape.
Oo.
Kapeng barako.
Oo, pure kape ka.
Gawa nyo po. Mm, sila nanay po.
Oo, sir.
Anong lahi po kayo? Isneg?
Isneg, sir.
Uh, ito po, titikman natin yung kapeng isneg. Pero natikman ko na. Masarap. Kaya patitikim ko kay Darlene. Tikman mo.
<laughs>
Yan. Andito po kami ngayon sa Apayao. Tikman mo yung kapeng isneg. Walang asukal yan.
Sir.
Ah, oh, mapait? Hindi ka pa sanay uminom ng ano.
Mapait. Mapait na.
Mapait. Ang ganda po rito. Ang ganda. Talagang ano, yung lugar nila oh. Ang ganda. Bundok na bundok.
Oo.
Mm, dito sila nagtatrabaho.
Alam mo, alam mo, sir, nung, nung, nung first time namin pumunta dito, sir, wala pa yung highway.
May saging pa oh. Wala pa.
Lakad-lakad, lak- naglalakad kami, sir, hanggang sa Barangay Leneng. Sumakay pa kami ng Jibros hanggang sa Leneng. Tapos pagdating namin sa Leneng sa alas kwatro ng umaga, mag-umpisa na kami umahon, sir.
Ah, ganon.
Matyaga lang. Nagtiyaga ako, sir.
Mm.
Dahil lang sa maghanap buhay.
Ah, galing naman.
Yan.
Ilan po anak nyo?
Tatlo, sir.
Tatlo.
Mm-mm.
Ah, na.
Mahuray, ay, Anita, Mahuray ako, sir.
Anita Mahuray.
Mm-mm. Formerly Ablingan. Ngayon, ah, Mahuray na kami.
May saging pa oh.
Mahuray ako, sir.
Mm. Yung saging po, titikman ko din.
Oo, sir, kunin mo yan, sir. Kunin mo na yan.
Mm. Hindi na.
Matamis yan.
Matitikman ko lang, masaya na ako. Tikman ko nga.
Mm.
Tikman natin yung saging.
Ito, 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 mata kita tayo, ikaw. Ora, ikaw, mga nagkidi, tinapay, nakalimutan na namin yung tinapay, no?
Tikman natin. Pakihawak nga.
<laughs>
Tikman natin yung saging. Ang liit, parang grade three. <laughs> Mm. Matamis siya kahit maliit. Masarap. Thank you, thank you po.
Ay, ganun din.
Nakagawi ako sa lugar niyo.
Ay, ganun din sa inyo, ah, sir.
Mm, wala po yun.
Maraming maraming salamat din sa binibigay ninyo. Wala, wala na kaming siguro matagpuan ng ganyan na isip, sir.
Ay, ang ganda ng paru-paro. Ay, nako. Ay, nako, wag po, wag no. Wag po, wag di naman po.
<laughs> Diba? Diba, manang, diba, eh.
Wag niyo. Eh, nakaka, ano, nakaka-touch naman yung sinabi niyo. Pero ano, ah, nagpapasalamat po ako kasi tinanggap niyo ako dito nung nandiyan ako sa daan. Mm, okay na po yun. Natikman ko lang po yung pagkain niyo. Yung kapeng, ano, ayan, may magkakalatak siya kasi kapeng puro siya.
Mm.
Kape po ng ating mga kababayan na isneg. Ayan. Wag po kayong ano, wag po kayo sa akin magpasalamat. Sa taas po tayo dapat lagi nagpapasalamat.
Mm. Oo. Ay, lalo sa, lalo sa Panginoon, magpasalamat kami sa Panginoon.
Siguro baka naging instrumento lang po ako. Pero lagi kayo mag-iingat dito. Ako'y malayo pa po, Bulacan pa ako, Tarlac.
Ah, Bulacan.
Oh, nadaan lang ako at nadaanan ko lang kayo. Nakakatuwa sila. Ayun, nagluto pa po sila dito ng ano, sila nanay, ng sitaw saka ano sa buho.
Hmm. <laughs>
Nagluluto, nagluluto rin sila sa buho. Nagluluto rin po ako sa buho, sa buho.
Ah, buho ang tawag dito, sir, sa inyo.
Saka mm, madalas din po ako sa mga kababayan natin sa bundok.
Buho ang Tagalog niya.
Sa mga Aita, mga ganun.
Mm.
Mm, talagang dumadaan po ako. Paano po yan? Mauna na po kami. Malayo pa po ang uwian namin.
Oh, sige, sir.
Nagtanong lang po kasi ako kung saan yung daan papuntang Kalinga. Kasi ngayon po kasi ay nasa Apayao kami. Di bali po, iaano ko na lang. Magtatanong-tanong na lang po ako doon.
Oh, magtatanong-tanong ka lang, sir.
Mm.
Banda roon, ah, ma'am.
Mm.
Mala kung papunta sa Kalinga, sir, medyo malapit na sa... Magtanong din kayo sa Buntun.
Mm. Salamat po.
Meron ma mahabang bridge doon.
Salamat po sa kape. Yeah, thank you po.
<laughs> Oh, sir.
Nanay, ikaw nanay, ano pangalan mo nanay?
Sing-sing.
Ah,
Akan ini tungahan mo. Ay, Lourdes, Lourdes Sing-Sing.
ah, Lourdes. Ingat po kayo dito ha.
Siya pala, sir, ay biyuda siya.
Hmm?
Namatay na yung asawa noon pa.
Binata po ako.
<laughs>
Ay, uh, ay, ito pa pala, may ano pa pala oh. Para ano dalawa. Ayan. Pero it, it, itabi nyo na lang po yung ano, kami mauna na. Ah.
Sir.
Ano yan?
Pwede po humingi.
<laughs> Sige, sige. Pengi daw po kape. Sige, kuha ka na doon. Ayun yung pansalok mo.
Oh, kunin mo na yan, anak.
Na, nangingi pa ng kape.
Kunin mo na yan. Diba, yung ano niya sa amin.
<laughs> Ay, sa bagay, di naman kayo bumibili ng bigas.
Ay, yung kape. Sige, kuha ka na. Sige.
Ulam na lang po binibili niyo, no? Ulam. Pagka ano, may pera kayo, ulam.
Hindi ba sumda?
Oo, yan.
Eh, kung minsan, sir, kami nabinta, kung meron kaming tanim, hindi kami bumibili ng ano. Siyempre, pera nga ang kulang, sir, eh, kami ang magbinta kung meron kaming tanim. Ganun, sir.
O, ngayon, ma bumili kayo ng masarap na ulam, ha?
<laughs> Oo, ah, sir.
Eh, ah.
Ano, sige, sige, sir. Sige na nga. Sige, lagyan pa natin.
Sige po, salamat po.
Dagdagan. Dagdagan pa natin, eh. Eh, may, meron pa ano dyan, pwede pa kami magluto.
Ah, meron kayong iluluto pa.
Meron, sir, meron.
Sigurado po kayo.
Dahan-dahan para hindi mailagay yung kape.
Hindi ka na nahiya. Nanghingi ka pa ng kape sa mga kababayan nating isneg dito sa Apaya, sa Apayao.
Pwede na po. Nakuuwi mo.
Oh.
Yan ang gusto ko, sir. Yan ang gusto ko sa isang tao.
Hindi kami maselan.
Ano kasi, sir, mad, hindi pwede yung mahiya.
<laughs> Mm. Saka ano, hindi po kami maselan kung ano po ang kaya niyong kainin, kaya rin po namin kainin. Ayan. Uwi na po kami. Uh, Merry Christmas po.
Oo, sige, sir.
<laughs> Sige po, salamat. Bye-bye.
Advance Christmas namin, sir. Ah. Sige, maraming salamat din, sir.
Okay, sige po. Okay, thank you po.
Happy New Year.
Sige po. Ayun, uwi na po kami. Andito po kami ngayon sa Apayao. At magkakalinga pa kami. Naabutan lang po kasi natin sila nanay na nag-aano ng palay. At nakita ko yung kanilang kalagayan. Uh, mukhang kailangan nila ng tulong kaya dumaan tayo. Hindi ko na pinakita. Baka sabihin nyo, poverty porn na naman eh.